Hi guys! Welcome to my channel. For today's video is about uh, my gift from my kids. And gusto ko lang po i-share sa inyo na eh, nung umuwi po ako ng Pinas ay ito po ang natanggap ko. Yan po silang apat ang nag, uh, nagtulong-tulong na magkaroon ako ng magandang phone. At ito po sana, yung bunso ko lang ang bibili. So sabi ko, bakit siya lang? Apat naman sila. So share-share sila <laughs> ng molestya. At yan nga po, ito po ay, ito po ang ginagamit ko na ngayon. So gusto ko lang pong i-share kasi talaga naman pong natutuwa ako kasi uh, talagang hindi nila ako nakakalimutan at lagi nila akong naalala. Lahat po sila. At yun din pong aking uh, isang lalaking anak na seaman ay hindi ko po sila nakita. Dalawa po lang ang nakita ko sa Pinas kasi yung anak ko po ng panganay, siya po talaga ang nakastay ng Pilipinas. Yung pong tatlo, sila po ay lahat ay nasa labas ng bansa. Yung isa ay nasa Singapore, yung isa po ay nasa Brazil kasi seaman po siya, uh, second engineer siya sa barko. So, uh, hindi ko po siya nakita. Dapat nga ang sabi niya sa akin, magstay ako kasi parating daw siya itong, itong September. So, hindi naman pwede kasi yung bakasyon ko fourteen days lang, mag-asikaso lang ng papers. Kasi nga po, uh, papunta ako ng, ng Spain. Sasama, yung anak ko kasi buntis, ngayon manganganak siya. So, uh, request niya sa akin kung pwede akong pumunta doon at saka nung manugang ko na baka naman nga madalaw ko siya sa, pag, sa panganganak niya. So, uh, nag-uwi po ako ng Pilipinas para maasikaso yung papers ko kasi maraming papers na kailangan at kung maa-approve ay pupunta po ako ng Spain. Dadalawin ko po yung anak ko para naman sa panganganak niya ay nandoon ako at makita ko rin yung kanyang panganganak kasi nanganganay. At uh, yun nga po, uh, natutuwa po talaga ako dito sa phone ko na to na bigay ng aking mga anak. At yan po siya, uh, ginagamit ko na rin po siya at siya na rin po ang gagamitin ko sa aking pagbablog. Kaya kahit hindi ako masyadong marunong pa kasi masyadong high-tech ito para sa akin kasi ang mga gamit kong phone ay hindi ganito. Marami po talaga siyang option, hindi pa rin po lang ako marunong. So pag-aaralan ko siya. At saka pati yung pag-i-edit ay siguro matututunan ko rin. Hindi kasi ako marunong mag-edit. So kung ano yung video ko, yun lang talaga ina-upload ko. Pero nag-try talaga akong matuto kasi para naman gumanda yung video ko at para uh, ma-, maga-, masayahan, magandahan din yung mga manonood ko at makita nila na maganda yung video. Kasi pag maganda ang video, uh, marami ring nanonood kasi nagagandahan sila sa, sa, sa video. At sana matuto ako talagang mag-edit kasi hindi talaga ako marunong, hindi ako talaga magaling sa gadgets. So alam ko lang pindot, type, yun lang. Hindi po talaga ako uh, masyadong ano sa gadget. At saka syempre, yung trabaho ko, uh, pagpasok ko ng eight o'clock to, to five o'clock, hindi naman pwedeng sa phone ka nakapokus kasi trabaho talaga. Hindi mo pwedeng pagsabayin ang pag-vlog mo at saka ang uh, pagtatrabaho kasi ang dami po, marami po kasi akong outlet na hawak. Bali, uh, may walong restaurant po akong hinahawakan. So, hindi talaga pwedeng uh, hindi ka mag-focus sa trabaho. Uh, lalo't ngayon, mag-isa, mag-isa ako. So, nag-travel yung aking kasama. Oh, so, akin lahat. So, siguro magkakaroon ako ng kasama doon, yun lang uh, mag-receive ng mga orders. At, uh, yun nga, eh, mag, mag, maglalagay sa, sa mga freezer, ganon. Kasi ako nga nagpo-purchase ng order, pero dapat lahat ng quality rin kasi i-check ko kung tama o mali. Kasi wala nga yung aking kasama. So, yun nga po, hindi ko po nga, uh, sana nga po, uh, matuto talaga akong mag-edit ng aking mga video. Uh, yun lang po talaga. Nung ako'y nasa Pinas, yung aking apo na si Chloe, pilit ko siyang pinipilit na tulungan ako mag-edit. Siyempre, ang bata, maraming alam. Uh, seventeen years old siya, so alam niya kung paano ang pasikot-sikot sa gadgets. Eh ako naman po, nung ako'y nag-aaral, wala pang ganito. Ni wala nga laptop, typewriter lang ang alam ko. So, yun lang, nung dun, dumating na ako dito at dito sa trabaho ko, dito na rin ako natuto. Kasi wala talaga akong kaalaman pagdating sa laptop. Pero natuto rin. Kaya lang, siyempre, yung mga work office, yun lang ang alam ko. Uh, pero yung pag, uh, kung anong paglalaro-laro ng mga games, kung ano sa, sa mga gadgets, hindi ako marunong niyan. Uh, kahit pa yung uh, pag, uh, pagpapaganda kung paano mo siya i-edit, hindi po talaga ako marunong. So, kung ano lang, kung ano lang yung aking in-upload, yun lang talaga ang aking kayang i-upload sa video ko. So, yun nga po, uh, sana maintindihan ninyo kasi hindi naman talaga akong magaling mag-edit. So, kung ano na lang yung video ko, uh, pagtiyagaan na lang natin. At syempre nga po, uh, talaga pong ako'y nagpapasalamat sa mga blessings na dumating sa aming buhay, lalo po sa mga anak ko, talaga namang uh, fully blessed po kami at hindi po talaga uh, yung mga pagsubok po na namin nung araw ay nalampasan na po namin talaga. Uh, Talagang hindi na po kagaya ng dati. Ngayon, uh, kung ano man yung gusto namin na makain, nabibili namin. At yun po ay talagang dahil lang sa pagsisikap at sa pagtulong-tulong at saka sa pagtulong-tulong ng aking mga anak sa akin na iniintindi rin ako kung paano ko sila uh, pinapadalhan ng pera habang sila'y lumalaki. Mag-isa lang po talaga silang namuhay, kagaya nga ng nasabi ko sa inyo sa mga nauna kong vlog. Nagiging emotional na naman ako kasi uh, talagang uh, yung pong mga blessings na dumating sa amin ay talagang uh, unexpected. Yun po ay dahil sa uh, pagsisikap, sa sarili kong pagsisikap at napatapos ko silang lahat. At ako po'y nagpapasalamat talaga sa mga biyayang dumating sa amin. At sila naman pong apat ay close. Sana nga po patuloy at hindi sila, sila'y talagang, talagang lagi na lang magdadamayan sa isa't isa kung sino ang meron. At sa ngayon naman po ay sila ay ganoon, ka-close sa isa't isa silang apat. Talagang very close sila sa panganay ko kasi siya halos ang tatay at nanay nung iwanan ko ng Pilipinas. Uh, at yun nga po, uh, kung nakita po niyo yung mga video ko na kung saan kami nakatira nung araw, ay talaga naman pong yung mga pinagdaanan naming hirap ay hindi po namin talaga yun makakalimutan at nagpapasalamat kami sa mga biyaya talagang dumating sa amin at nakaraos po kami. Yun po ay nasa tiyaga lang at tibay ng loob. At kagaya ko nga po, ah, ah, ito pong pagtanda ko ay parang pinaghandaan ko rin, may mga insurance ako at uh, talaga namang hinanda ko yung sarili ko kasi kahit ang mga ang pera ko ay ibinibigay ko sa mga anak ko, meron ako nakalaan para sa akin kasi hindi mo alam na kung sa pagtanda mo, eh, maayos ba ang kalagayan ng mga anak mo? Tutulong ba sila? Siyempre, may manugang ka, hindi mo alam kung mamahalin ka rin ng manugang mo, diba? So, talagang tayong mga nag-a-abroad, tayong mga O F W, talaga pong sikapin natin na paghandaan natin ang ating pagtanda kasi uh, hindi naman po tayo laging hihingi ng tulong sa kanila, uh, lagi pong aasa kasi hindi natin alam kung hanggang saan ang kanilang kayang itulong sa akin, sa atin. Uh, ako po, ako talaga naniniwala na hindi ako pababayaan ng mga anak ko kasi ngayon pa lamang nakikita ko na kung gaano ako kahalaga sa kanila.
At alam ko po yun ka- kasi ipinagdadama po nila sa akin at ipinakikita ang kanilang pagmamahal. At kung kaya nila akong bigyan ng kasiyahan ay talaga pong ibinibigay. Ang anak ko pong panganay din. Lahat po sila, lahat po sila, lahat po talaga. So, yun lang po ang advice ko sa ating mga O F W na sana po kahit paulit-ulit kong sinasabi ay talaga pong uh, para po sa sarili natin ito. Kasi napakarami pong nangyayari na uh, ang tagal mo na sa abroad pero pagdating mo sa atin, ay siyempre ikaw ang nagpapadala sa pamilya mo. O dumating ka na sa atin, wala kang naipon para sa sarili mo. Di siyempre, saan ka hihingi at aasa? Sa pamilya, di ba? Pero kung ikay may handa para sa sarili mo, ay sigurado na hindi ka manghihinga, hindi ka laging nakakurak. At ayun nga po, ako po ay nagpapasalamat talaga kasi uh, nagkaroon po ako ng mabubuting anak. Uh, yun po ang ipinagpapasalamat ko talaga. At talaga na po naman pong fully blessed kaming pamilya. At sana po ang pamilya, ang iba ring pamilya ay maging ganoon. So, yun nga po, uh, ako naman po talagang nagpasalamat kasi lagi kong iniisip, sabi ko, hindi ako nagpasalamat. Gusto ko talagang i-video itong aking natanggap na regalo sa aking mga anak. Uh, marami, meron pa rin po ako natanggap, kaya lang hindi ko na po yun i-video kasi personal na lang po yun para sa akin kasi uh, alam ko po na uh, ang akin pong mga anak ay ayaw niyang isinishare kung ano ang binibigay nila sa akin. Pero ito naman po ay phone, so share ko rin para naman ako'y makapagpasalamat at makita nila itong video na to na talaga namang ako'y uh, nagpapasalamat sa kanila at alam ko na mahal na mahal nila ako. Jane, Jenny, Jano, Ibes, alam ko ang pagmamahal niyo sa akin. So, ganun din ako sa inyo. Lagi lang akong nandito at pati sa mga apo ko. Uh, ang panganay kong apo na si Chloe, si Cassie, si Chelsea, si Carl, at si Miley. Mahal na mahal ko po sila yung lahat. Wala pong favorite, lahat po yung mahal ko sila. So, yun nga po, uh, salamat talaga mga anak at uh, hindi nyo ako kinakalimutan. Alam kong mahal nyo ako at gusto nun din ninyo akong umuwi ng Pinas, kaya lang andito pa nga ako. Uh, uh, siguro dadating din yung araw na uuwi na ako ng Pinas. Alam nyo naman, uh, hindi naman habang panahon nandito rin ako. So, uuwi rin ng Pinas. At pupunta nga muna ako kay Jenny uh, kasi manganganak siya. So, nang makita ko naman yung apo ko doon sa, magiging apo ko doon sa Spain. At uh, yun nga po, uh, salamat po ng marami. At uh, Ako po ay ah, natutuwa kasi nga eh, eh talaga namang na-appreciate ko ang lahat ng mga uh, ipinagkakaloob ng mga anak ko sa akin. Minsan nga po ako pa nanghihingi, lagi ako nanghingi nung ako nasa Pinas kasi umuwi nga ako. Wala naman akong dalang perang umuwi. Nag-ayos lang talaga ako ng papers ko. Sasabihin ko sa anak kong panganay, pengin pera. <laughs> Ako po talaga <laughs> nanghihingi. So, yun lang po. Ah, magbigay din naman siya. Sasabihin niya, wala siyang pera, pero magbigay din. At yun, pagka pagbigay, punta na kami ni Chloe. Magpunta uh, na kami sa S M, mag-shopping. So, yun lang po. Uh, na-enjoy ko talaga yung bakasyon ko sa Pinas. Jane, salamat. Salamat sa inyong mga anak. <coughs> Salamat po talaga. At yan nga po, uh, nag-share ko lang, na-share ko lang po sa inyo itong aking gift na ito, na sana matuto ako mag-edit. At uh, sana nga po talaga pagkikita, hindi po ako nagsasabi ng ano, kung ako po'y kikita sa aking pagbablog, ay pan, yun po ay pan-charity talaga, hindi po yung para sa akin. Itulong ko po yan sa taong nangangailangan. So, guys, uh, please like, share, and subscribe. Thank you for watching. Bye-bye!